Hindi ko alam.
Parang nahiya po ako na pababain at paakyatin pa sa opisina ko eh. Kasi ang perception ko nga po, siya si Mayor Go.
Hindi nyo kilala, hindi kayo nanonood. Pero ngayon, nahiya ho kayo.
Ninotaryohan niyo ang mga dokumento na hindi niyo pinasumpa, hindi niyo pinapirma sa notarial book, hindi niyo pinababa sa kanyang sasakyan para umakyat sa opisina niyo at nalibre niyo pa.
Baka akala nyo kaya nyo lukuhin.
Hindi po.
Makinig ka.
Opo.
Baka akala nyo kaya nyo lukuhin lahat ng opisyalis ng gobyerno na kaya mabayaran. Ha?
Hindi po.
Kami dito, hindi kami pwede bayaran, ha?
Hindi po, hindi po.
Wala pwede magbayad kahit na milyon-milyon yung pera ninyo mga Chinese kayo.
Attorney Galicia?
Madam Chair, mga ginagalang po nating mga senador. Unang-una po ay pagpasensyahan niyo na po. Hindi ko po alam kung maniniwala kayo, pero hindi po ako masyadong nakakapanood ng mga Senate hearings. Hindi rin po ako masyadong aware sa mga issues dahil marami na po akong hinahandle ng mga personal cases ng mga clients ko. So, ang una ko pong gustong sabihin ay in truthfulness po, hindi ko po alam na may warrant si Mayor Alice Go.